Po mga tol. Nagpuhag na po mi karon mga tol sa Barangay Baculin. Sa Baliti mga tol, taas kay ni. Oh. twenty-five kado panikat mga tol. Gikan sa ubos. Oh. Bastang taas ah. Mga tol. Nasa ubos ang putsukan mga tol oh. Gisaka lang nako ni diretso mga tol kay di gid maabot sa pintik mga tol. Ano mga tol? Di sa usaha na mo pintik mga tol, di gid maabot. So ako na lang gud gisaka mga tol. Oh. Bulitik gid mga tol oh. Bulitik. Oh, dako ini nga putsukan mga tol. Oh. Bulit gid mga tol. Oh. Bulit gid mga tol. Oh. Nakauban din ako mga tol si Master Felix ug si Master R R ug si Master Lunglong. Lulong. Wa ay nakauban na lain mga tol kay naa gyud mga trabaho. So kami na lang gyud ani upat perminti na ko uban. Grabe ka kapoy mga tol. Taas mo kay ni twenty-five ka pa ni. thirty pa kung dako ang uliti ani. Uliti. Ang pikas mga tol wala pa nigilupadan putsukan mga tol. Oh. Pero klaro kung uhan mga tol, bulitik. Oh mga tol. Mga tol. Putsukan mga tol, wala pa gilupad. Hmm. Mga tol. Pag ni mga lupad mga tol. Ang problema ani mga tol, di ta ka video ani paghiwa kay cellphone to man ni mga tol. Way magunit. So pagbaba na lang gyud ako pag video niya mga tol. Oh, mga tol oh. Oh mga tol. Grabe ka kuan mga tol. Kauhaw. Oh. Mga siya mga tol. Sige mga tol. Unya na po pagbaba na ako mga tol, mag video na ako kung sa kadaghan ng dugosan mga tol. Kay kung video ko ani mga tol, wa magud magunit og cellphone. So, unya lang pagbalik. Sige mga tol, yan na. Muna dugos mga tol oh. Politik.
Politik.
Oh. Mga tol oh. Mga duha siguro ni kagalon mga tol. Ang nagputga ni si Master R R. <laughs> Oh, nang tulo-tulo mga tol oh. Bili ka R, bili ka. Oh. Oh, mga tol oh. Pikas R, pikas eh. Okay.
Ah, sige, sige, sige.
Tidak.
Sige.
Tidak, ikaw.
Si Master Lolong. Kaway-kaway dyan, Long.
Uy, kamay lang eh.
Oh, Master Felix, oh.
Nana, na, nanalaw, nanalaw.
Ganahan yung viewers na ito.
Oh, Master Felix.
Talaw na ko, ba ko.
Wa ning isa. Way gani hapon anak. Oh, mga tol, oh.
Na kay kumay hadlokay ko.
Nay, ihadlok. Ikaw ang ihadlok kay.
Ihadlok sa kay basi ko dat.
<laughs> Ilang ko panikunda ta, ikaw ihadlok. Ako rin ihadlok na. Panikay da ako.
Kay hadlok sa nagana kay kuwang kay doon pa ko ka ba nga. Hindi ko mahadlok siguro.
Doon na po, kaidinan mo na.
Mao ni mga master na nag-ubal mga tol.
Mga talawang kayo tol.
Ganina pa may ala alauna mga ala, alas onse mga tol.
Nagana man lang ito. Kaya na
Pirti sa pirti mga kadako ang punuan dili magkakos. Mao to nga dugay gyud namo gi kuan kung asa gyud mangagi.
Nahadlok gyud.
Nahadlok ang ang katunga na ubanan sa kahadlok.
Kauban.
Aw.
Oo.
Nagsabi po hadlok.
Ipit gyud.
Ikaw.
Mga tol.
Pero mga grader no pangamas.
Gapo. Gapo.
Mga tol.
Ay, kita kita kamot mo.
Ang amo ang mga grupo mga tol. Si Longlong oh, good guy si Lolong bay. Shout out si mong Papa Long. <laughs> Kang Boss Bilmore. <laughs>
Ay, kita kamot mo.
Tagdi, ilimpyo. Malimpyo man na sabihin kamot ni Arga, yung hugas man yan.
Gigan mo ba?
Nadilimtan man gud namo mga tol ang guantes. Mao to nga wa gyud naka.
Long long murag murag
Gigan mo ba yung hapos niya gay na?
Long, kaway-kaway ba? Eh, shout out kuno sa uyab ni Longlong og katong mga crush.
katong crush na diya diya sa baybay.
Crush niya sa baybay karon mga tol.
Baybay Baculin oh.
Ubagir.
Wa hinuon.
<laughs>
Dili ko ingon.
Ay kung musukol, lasok lang jud na ako.
Mo ni ang punuan mga tol sa baliti yung mga ikuhag mga tol. Mo ni mga tol oh. Dako ni nga baliti mga tol. Okay mga tol oh. Duha ka galon lang gyud mga tol.
Kagalong kay tulo.
Oh, why gyud napay sobra.
Wala walang kulang, walang labis.
Napay sobra gamay oh. Yo. Oh, na mo na sobra mga tol.
Imuha na ng sobra.
Sa kalapad. Oh, duha gyud ka galon mga tol oh.
Kalaban.
Ang among model karon si Master Lolong. <laughs>
Nate na na inaklasan ko na bye-bye.
Master Felix. Si Master R R.
On the mix.
Mm. Mga tol oh.
Ikaw ba lagi umusukol na? Suklan
Duha ka galon mga tol, duha ka galon. Jackpot mga tol. May na lang na may pang bayad og kuan.
Payment sugma.
Paghinay.
<laughs> Nabulabog daw mga tol si Master Felix. <laughs> Pareha gyud man ni mga tol. Hindi gyud ni katingalahan.
Parehas.
Okay. Sige mga tol, bye-bye.
Bye-bye.